Ang 2025 Multicab ay isa sa mga pinakapatok na sasakyan sa Pilipinas dahil sa kanyang pagiging praktikal, mura sa maintenance, at napakalawak ng gamit para sa negosyo at personal na transportasyon. Sa disenyo pa lang ay makikita ang pagiging compact at matibay nito, gawa sa steel ladder frame na kayang sumalo ng bigat at long-lasting kahit araw-araw ginagamit sa mabibigat na biyahe. Ang katawan ay gawa sa cold rolled steel na may factory paint finish para mas tumagal laban sa kalawang at pinsala. Para sa mga gumagamit ng multicab sa negosyo ng delivery o kargamento, napakahalaga ng cargo bed dahil ito ay may flat floor, mababang loading height, at may tie-down points para madaling ikabit ang mga karga. May opsyon din para sa canopy, tarpaulin cover, o side racks depende sa pangangailangan ng negosyo, mula sa pagtitinda hanggang sa pagdadala ng construction materials. Sa makina naman, ang 2025 Multicab ay karaniwang may maliit ngunit matipid na engine. Ang mga variant ay naglalaman ng 3 hanggang 4 na cylinder inline engine na may displacement mula 660 cc hanggang 1.2 na litro depende sa modelo. Ang karamihan ay gumagamit na ngayon ng electronic fuel injection system na nagbibigay ng mas maayos na fuel combustion, mas tipid sa gasolina, at mas environment-friendly kumpara sa lumang carburetor type. Para sa mga naghahanap ng mas malakas sa torque, mayroong diesel version na may common rail injection system at turbocharger sa mas advanced na variant. Ang mga makina ay tuned para sa city driving at mabibigat na cargo kaya hindi nakatutok sa bilis kundi sa pulling power. Sa kalsadang pataas o sa mga delivery na may bigat, makikita ang bentahe ng torque delivery ng Multicab. Pagdating sa transmission, available ang 5-speed manual gearbox na siyang pinakapraktikal at matibay sa pangmatagalang gamit. Marami ang mas gusto ito dahil madaling i-maintain at mas kontrolado ang pagbabago ng gear lalo na kapag may dala-dalang mabigat na kargamento. Gayunpaman, may mga variant na nag-aalok ng 4 na speed automatic o automated manual transmission para sa mga mas gusto ng hassle-free driving lalo na sa trapiko ng syudad. Sa drivetrain configuration, karamihan ay rear-wheel drive na mas akma sa pagdadala ng karga dahil sa mas pantay na weight distribution. May mga modelo ring may 4x4 na system o conversion kits para sa mga bumabiyahe sa probinsya, bundok, o hindi sementadong daan. Kung usapang suspension, nasa unahan ay makikita ang independent MacPherson strut o double wishbone system depende sa variant, na nagdudulot ng mas komportableng biyahe at mas magaan na steering. Sa likuran naman, ang heavy-duty leaf spring suspension ang pangunahing gamit dahil ito ang pinakasimple, matibay, at kayang magdala ng bigat ng hindi agad bumibigay.
Sa mga heavy-duty variant, may reinforced lift pack at mas malalakas na shock absorbers na sinadya para sa cargo operations. Ang steering system ay rack and pinion na may electric power assist sa mga bagong modelo, kaya't magaan ang manibela lalo na kapag bumabaybay sa masisikip na kalsada. Sa braking system, disc brake sa harap at drum brake sa likod ang standard configuration. Sa mga mas mataas na trims, ventilated disc brakes ang gamit para sa mas mahusay na heat management lalo na kapag madalas humihinto at umaarangkada. May ABS system ang ilang variant para sa dagdag na kaligtasan. Ang parking brake ay lever type o foot-operated depende sa model. Sa mga variant na pangnegosyo, kadalasan ay may load sensing proportioning valve para mas balanse ang preno kahit mabigat ang karga. Ang interior ng 2025 Multicab ay simple at functional, gawa para sa tibay at madaling linisin. Ang upuan ay maaaring dalawa o tatlo, may durable vinyl o fabric covering, at basic seat adjustment para sa driver. Ang dashboard ay minimalist na may pangunahing gauges gaya ng speedometer, fuel gauge, water temperature, at tachometer sa ilang modelo. Ang base models ay may simple radio, ngunit may mga variant at aftermarket upgrades na may touchscreen infotainment, Bluetooth connectivity, at reverse camera na lalong nagpapadali ng paggamit. May mga utility sockets at cabin lighting para sa dagdag na convenience, lalo na kung gagamitin para sa negosyo. Sa aspeto ng kaligtasan, ang 2025 Multicab ay naglalaman ng basic features gaya ng seatbelts at reinforced cabin structure. May mga higher trim variants na nagdadala ng airbags, rear parking sensors, at reverse cameras. Sa mga regulasyon ng pampublikong transportasyon, ang multicab na ginagamit bilang shuttle o pampasahero ay kailangang lagyan ng fire extinguisher, grab handles, at first aid kit bilang standard safety equipment. Isa sa mga dahilan kung bakit paborito ng mga Pilipino ang multicab ay ang fuel efficiency nito. Sa city driving, maaaring umabot ng 10 hanggang 15 kilometro bawat litro depende sa engine at load. Sa mas magaan at highway driving, mas mataas pa ang efficiency. Hindi man ito para sa high-speed performance, sapat ang hatik at tipid para sa araw-araw na pangnegosyo at personal na gamit. Sa maintenance, madaling alagaan ang multicab dahil simple lang ang mekanismo. Regular na oil change, filter replacement, brake adjustment, at inspection ng suspension ang kailangan para manatiling maayos ang kondisyon.
Ang availability ng spare parts ay hindi rin problema dahil halos lahat ng bahagi ay madaling hanapin sa merkado. Maraming replacement parts at accessories ang mabibili locally, mula sa alternators, suspension bushings, brake parts, hanggang sa body panels. Dahil dito, madalas ding kino-customize ng mga may-ari ang kanilang multicab, gaya ng paglalagay ng canopy, additional seats, raised suspension, LED lights, at sound system para sa mas personalized na gamit. Sa iba't ibang variant, mayroong passenger van type na may side windows at bench seating, cargo pickup type na nakalaan para sa goods, refrigerated van para sa mga produktong madaling masira, at utility chassis na ginagamit para sa food trucks o mobile service units. Ang passenger variant ay gamit na gamit bilang school service, barangay shuttle, o jeepney alternative. Ang cargo variant naman ay malawak ang gamit mula sa delivery ng produkto hanggang sa gamit sa sakahan. May mga special edition na may aircon, mas malakas na makina, at mas maayos na interior para sa mas premium na market. Ang flexibility ng Multicab ang siyang pinakamalaking bentahe nito. Maaari itong gamitin bilang delivery vehicle para sa online sellers, mobile tindahan, pampasaherong shuttle, o agricultural hauler sa bukirin. Dahil mura ang initial cost, mababa ang fuel consumption, at madali ang maintenance, ito ang ideal na partner ng maliliit na negosyo at micro-entrepreneurs. Sa pagbili ng 2025 Multicab, mahalagang i-check ang kondisyon ng chassis, kalawang sa ilalim, suspension, at transmission. Siguraduhin ding maayos ang dokumento at kung may mga modification, alamin kung nakakaapekto ito sa reliability. Para sa heavy-duty use, mainam pumili ng mas matibay na variant na may reinforced suspension at mas malakas na makina. Sa kabuuan, ang 2025 Multicab ay hindi lamang sasakyan kundi isa ring katuwang sa pang-araw-araw na buhay at kabuhayan ng mga Pilipino. Bagamat simple at walang marangyang features, napakalaki ng naitutulong nito dahil sa tibay, tipid, at flexibility. Ito ang dahilan kung bakit nananatiling popular at patok ang Multicab sa kalsada, sa negosyo, at sa komunidad.